Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Nananatiling mataas ang tsansa na maging bagyo sa mga susunod na oras.
Expelled Congressman Arnie Teves, balik kulungan na. Ang DILG naman mga kabrigada, tiniyak na walang special treatment sa dating mambabatas.
Mga nasabat naman ng mga smuggled sibuyas mula China, abay nagpositibo sa E. coli at Salmonella.
At humigit kumulang sa 200 estudyante sa Antique isinugod sa ospital matapos umanong makalanghap ng amoy matapos ang dengue fogging operations.
Brigada Balita Nationwide Sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, July 2, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, dumako muna tayo sa Brigada News FM San Jose, Antique. Nasa 200 estudyante sa Sibalom isinugod ho sa ospital matapos umanong makalanghap ng ipinang spray sa dengue fogging operations. Brigada Jeline Kim Sernicula, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa halos 200 mga estudyante ang isinugod sa ospital matapos nahimatay nito lamang pasado alas 9 ng umaga sa Barangay Pisanan, Sibalom, Antique. Parehong mga estudyante ng Pisanan Central School at Pisanan National High School ang mga estudyanteng dinala sa Ramon Masa Senior Memorial District Hospital sa bayan ng Sibalom. Samantala ang iba naman ay idiniretso na sa Provincial Hospital sa bayan ng San Jose. Nakaranas ng pagkahilo, panghihina ng katawan, masama ang pakiramdam at ang iba naman ay hinimatay sa tapang ng nasabing amoy. Batay sa inisyal na impormasyon, nakalanghap na mabahong amoy ng isang uri ng gamot na tinuturong ipinang-spray para sa dengue o gamit sa fogging operation. Sa kabilang banda, agad namang sinuspende ang klase sa lahat ng level ng mga nasabing barangay at agad ring nagsagawa ng investigasyon upang matukoy ang pinagmulan ng nasabing insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jeline Kim Francisco Sernicola ng 104.5 Brigada News FM Antique, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, si Senadora Risa Hontiveros nagsampa na ng reklamo sa NBI laban naman sa mga nasa likod ng fake video ni alias Rene. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsampa na ng formal na reklamo si Senadora Risa Hontiveros sa Office of the Director ng National Bureau of Investigation upang imbestigahan ang mga personalidad na nasa likod ng kumalat na viral video ng dating testigo ng Senado na si Michael Maurilio. Cyber libel ang kasong isinampa ng Senadora laban kay Maurilio at 11 pang mga vloggers na sangkot umano sa pagpapakalat ng fake news. Ayon kay Hontiveros, bilang isang public servant, bukas siya sa mga kritisismo pero hinding-hindi raw siya papayag sa paninira laban sa kanya, lalo pat hindi lang siya ang tinarget kundi mga witnesses, kanyang mga staff at Senado. Nais din ng Senadora na imbestigahan ng NBI ang mga vloggers na nagkakalat at dinadagdagan pa ang mga kasinungalingang nakalagay sa video ni Maurilio. Posible namang madagdagan pa ang kakasuhan at kasong isasampa ng Senadora batay sa magiging resulta ng investigasyon ng NBI. Umaasa naman si Hontiveros na matukoy na ng Davao PNP kung nasaan si Maurilio upang makapagpaliwanag at managot ito sa kanyang mga kasinungalingan at maging bahagi na rin ng investigasyon upang matukoy kung sino ba ang nasa likod ng kampanya ng paninira laban sa Senadora. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si dating Congressman Arnie Teves naman hindi ho makakatanggap ng special treatment kasunod ng pagbabalik nito kulungan ayon yan sa DILG. Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi makakatanggap ng anumang special treatment si ex-Congressman Arnolfo Teves Jr. sa loob ng kulungan. Ito'y kasunod ng pagbabalik niya sa Bureau of Jail and Management Penology sa Camp Bagong Diwa sa Taguig mula sa PGH matapos makaranas ng matinding pananakit ng tiyan at saka sumailalim sa operasyon. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, tulad ng iba pa niyang kasamang persons deprived of liberty, tatratuhin siyang katulad nila. Tiniyak din ni Remulla na patuloy na sisiguraduhin ng BJMP ang kaligtasan ni Teves, pati na rin ng lahat ng mga PDL na nasa kanilang kustodiya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman si dating Senador Tolentino, handang magsilbi bilang international lawyer kung hihingi ng gobyerno ang kanyang tulong sa usaping West Philippine Sea. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mananatili raw na bukas ang pinto ni dating Senator Francis Tolentino kung sakaling hingin ng gobyerno ang tulong niya sa usapin ng West Philippine Sea kahit nga tapos na ang kanyang termino bilang mambabatas. Ani Tolentino, kung sakali ay handa naman daw siyang maging international lawyer ng bansa para makatulong sa pagbuo ng mga panukalang batas. Sa kabilang banda, umaasa naman siyang matutuloy ang pagbuo ng Special Maritime Zones Committee na kanyang iminungkahi noon. Samantala, matapos umapela ni Senator Jinggoy Estrada sa Department of Foreign Affairs na pagpaliwanagin si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian tungkol sa naging sanksyon ng China, ay sinabi ni Tolentino na bagamat wina-welcome niya ang hakbang na ito, ay hindi siya dapat gawing prioridad ng naturang ahensya. Anya, mas mainam kung tututukan na lang din naman ito ang kapakanan ng lahat ng mga nasaktang overseas Filipino workers sa Middle East kaysa nga naunahin siya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacañang naman, kabrigada, nanindigan na hindi mapapatahimik ang mga Pilipino sa pagtatanggol sa soberanya ng Pilipinas sa kabila ng aksyon ng China kay dating Senador Tolentino. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Malacañang na hindi kailanman mapapatahimik o mapipigilan ang mga Pilipino na ipaglaban ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Pahayag ito ng palasyo kasunod ng desisyon ng China na i-ban si dating Senator Francis Tolentino sa mainland China, gayon din sa Macau at Hong Kong dahil sa kanyang matibay na paninindigan sa usapin ng West Philippine Sea. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na kung anuman ang dahilan ng China ay desisyon nila ito, pero hindi raw ito makakahadlang sa mga Pilipinong naninindigan at nagtatanggol sa soberanya at maritime rights ng Pilipinas. Tulad anya ng paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi isusuko ng Pilipinas ang kahit isang pulgada ng teritoryo nito. Ayon pa kay Castro, naibalita na ito sa Pangulo, ngunit ipapaubaya na sa Department of Foreign Affairs ang pagtugon sa issue. Samantala, wala rin anyang nababanggit si Pangulong Marcos kung may balak itong ipatawag ang Chinese ambassador kaugnay sa naging hakbang ng Beijing. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga kongresista naman, mga kabrigada, ngayong 20th Congress, hindi magbabago ang suporta sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang suportahan muli ni 4Ps Party List Representative J.C. Abalos ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y kaugnay sa ikalawang utos ng Senate Impeachment Court na humihingi ng sertipikasyon sa 20th Congress na itutuloy pa rin ang impeachment trial ni Duterte. Ayon kay Abalos, hindi magbabago ang kanyang posisyon pabor sa impeachment kung lalagda siya sa sertipikasyon sakaling kailanganin at alinsunod sa saligang batas. Ngunit hindi na anya dapat niremand ng Senado sa Kamara ang articles of impeachment dahil wala umano ito sa posisyon na kwestiyonin ang constitutionality ng hakbang. Paliwanag nito, tanging hudikatura ang makakapag-question dito bukod pa sa dapat ay may presumption of regularity at constitutionality sa mga pinagtitibay na batas ng Kamara. Giit pa ng kongresista, ito ang unang pagkakataon na kinailangan pang sertipikahan ng 19th Congress ang isang pinagtibay ng aksyon ng plenaryo. Kapwa naniniwala sina Abalos at Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin na ang trabaho ng Senado ay try and decide o litisin at magpasya sa impeachment forthwith o agad-agad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga nasabat na smuggled sibuyas abay positibo sa E. coli at Salmonella. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma na ng Department of Health na ang mga nasabat na smuggled na sibuyas mula China ay positibo sa E. coli at Salmonella. Ito yung mga impeksyon ng bakterya na maaaring magdulot ng matinding pananakit sa tiyan, dehydration at posibleng life-threatening risk. Matatandaan ang mga sibuyas na umaabot sa halagang 14 milyon ay kabilang sa anim na 40-foot container na una umanong idineklarang naglalaman ng egg noodles at spring rolls. Nadiskubre rin sa parehong shipment ang frozen mackerel na tinatayang aabot sa 20 milyon. Sa panayam ng Brigada News of Manila, kay Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, iginiit nitong sisirain ang mga naturang produkto nang sa gayon ay hindi na ito makarating pa sa merkado at makain ng tao.
Yung initial report nga ay mataas ang E. coli at Salmonella. Kagaya nung huli natin sa Paco Public Market, na test din yun, mataas din sa E. coli at Salmonella. So pag ganito, na non-fit for human consumption, ano rin yan, isisirain din yan, i-render din yan, susunugin para hindi na mapakinabangan at hindi makaperwisyo sa tao.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dinipensahan naman ni Senador Win Gatchalian ang panukala niyang gawing 3 taon na lang ang kolehiyo sa halip na 4. Sa panayam ng Brigada News FM Manila sa kanya, sinabi nito maraming general education subjects ang iniulit lang mula senior high school.
Kaya nakita namin dahil paulit-ulit lang yung subject, pwedeng bawasan ng isang taon ang college education from 4 years to 3 years. Yung iba pa nga pwedeng mas maiksi pa, no? Dahil depende sa kurso.
Giit pa ni Gatchalian, layunin ng panukala na mapagaan din ang gastusin ng mga magulang at mas mapabilis ang pagpasok ng mga estudyante sa trabaho. Iminungkahi rin niya ang pagbawas ng walong general subjects at pagtutok agad sa major subjects sa unang taon ng kolehiyo, gaya ng ginagawa ng ibang bansa tulad ng United Kingdom. Dagdag pa ng senador, sinisimulan na rin ang pagsasaayos sa senior high school curriculum para hindi na nga maulit ang mga subjects sa college.
Ginagawa natin yung streamlining. Talagang ginagawa natin na mas konti yung subject, mas nakatuon sa pangangailangan ng industriya at makakatulong rin sa bata na makahanap ng trabaho kaagad.
Yan ang tinig ni Senador Win Gatchalian.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, personal na nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong umaga sa Zapote Public Market sa Bacoor, Cavite para ilunsad ang murang bigas na 20 pesos kada kilo. Maaga pa lang dagsa na ang mga mamimili na pumila para makabili ng 20 pesos na bigas. Ayon pa sa Department of Agriculture, para muna ito sa mga miyembro ng 4Ps, senior citizens, PWDs at mga solo parent. Pero kahit hindi residente ng Bacoor, basta kabilang sa mga kwalipikadong sektor ay maaari nang makabili. Limitado naman sa 10 kilo kada tao ang maaring bilhin. 500 sako ng bigas mga kabrigada ang inilaan ng DA para sa unang araw ng rollout sa lungsod. Nauna na ring nakapagbenta ng murang bigas ang Dasmariñas City sa pamamagitan ng Mobile Kadiwa tuwing Huwebes at Biyernes, ganun din sa Naic Kadiwa Center sa parehong mga araw. Ayon pa sa NFA, sapat ang supply ng murang bigas at target itong maipakalat sa buong bansa, kabilang ng Metro Manila, Visayas at ngayong Hulyo sa bahagi naman ng Mindanao. Isa lamang ito sa mga hakbang ng gobyerno para maibsan ang pasanin ng taong bayan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, tiniyak ng National Capital Region Police Office o NCRPO na tutugon sila sa utos ni PNP Chief General Nicolas Torre III na ripasuhin ang kanilang Standard Operating Procedure SOP sa mga operasyon. Kasunod ito mga kabrigada ng pagkasawi ng isang pulis habang tumutupad ng tungkulin sa Quezon City. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, iginiit nitong pag-aralan muli ang proseso ng pagresponde upang matiyak na ligtas pa rin ang mga kapulisan. Titiyakin din naman ng kaligtasan ng mga pulis lalo na sa ipinapatupad na 5-minute response time sa mga insidente. Ito'y para masigurong hindi pala mapupunta sa isang trap ang mga nagresponding kapulisan.
Gaya nga po ng sinabi ng ating Chief PNP, mag-i-review po natin yung ating standard operating procedures kung paano po maiiwasan na itong ganitong mga pangyayari. Kung halimbawa po na may magre-responde, lalo pa ngayon na ini-implement natin yung 5-minute response time, kumbaga po sa ating pagresponde, kung mabilis man po tayong makakaresponde, is titingnan din po natin yung kasiguruhan na hindi po tayo rumiresponde sa isang patibong.
Yan ang tinig ni Police Major Hazel Asilo.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga international flights sa NAIA abay patuloy na madaragdagan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahang mas darami pa ang magiging international destination sa labas ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa isang pahayag, sinabi ng New NAIA InfraCorp o NNIC na mas maraming biyahe ang nagsasama sa Manila para sa kanilang network expansions. Matatandaang sa pagsimula ng taon, ang mga foreign carrier gaya ng Air France, Air Canada at Vietjet Airlines ay nagsimula na sa pag-operate ng mga bagong ruta papunta at mula NAIA. Ang mga airlines na ito ay nagbukas ng direct flights papuntang Seattle, Vancouver, Paris, Brisbane at Sapporo, dahilan para mabigyan ng bagong mapupuntahan ang mga Pilipinong naghahanap ng bagong travel spot. Ayon sa NNIC, mas marami pang flights ang inaasahan. Maliban dyan, nagsimula na ring magserbisyo ang paliparan ng bagong mga regional flights. Sa huli, sinabi ng NNIC na ang mga developments na ito ay testamento na gumagawa sila ng modernisasyon at ang pagpapabilis ng mga operasyon sa NAIA ay nagsisimula ng makahikayat ng maraming foreign airlines. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pong minomonitor sa ngayon ang isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon pa sa PAGASA, huling namataan ng LPA sa layong 230 km silangan ng Tuguegarao City sa Cagayan. Sa ngayon, nananatili pa ring mataas ang tsansa na madevelop to bilang isang ganap na bagyo. Sa oras na maging tropical depression ito, mga kabrigada, tatawagin itong Bagyong Bising ang ikalawang bagyo sa taong 2025. At dahil din nasa mga kalupaan na ito, inaasang maglalabas na rin ng Tropical Cyclone Wind Signal ang PAGASA kapag naging bagyo na ang LPA. Inaasang itataas ang signal number 1 sa eastern sections ng Northern at Central Luzon. Sa ngayon, magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora at Nueva Ecija.
Habagat naman ang magpapaulan sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at nalalabing bahagi ng Central Luzon.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lobby S1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.